Magkakaroon na rin ng digital access sa mga Pilipino sa mga Sharia courts kung maging batas ang isang panukalang batas na inihain ni Senator Robinhood Robin Padilla. Sa Senate Bill two four six two, nais ni Padilla na amyendahan ang unang or ang ilang probisyon ng Republic Act nine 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 seven, ang National Commission on Muslim Filipinos Act of two thousand nine para mas mapakinabangan pa ng mga Pilipino ang serbisyo ng Sharia courts. Ani Padilla, nahirapan pa ang maraming Pilipinong Muslim sa pagkamit ng serbisyo sa Sharia court dahil sa kakulangan ng pondo at kaalaman sa pagsumite ng dokumento. Isa pang hamon ang kakulangan ng mga Sharia court sa labas ng Mindanao. Sa ilalim ng panukalang batas, magtutulungan ang N C M F at Department of Information and Communications Technology o D I C T at Korte Suprema na bumuo ng digital platform para sa paperless filing ng dokumento tulad ng marriage, birth at death certificates at ang pagkolekta ng karampatang bayad. Tutulungan din ng N C M F ang pagsusumite ng legal na dokumento sa mga kasong inihain ng mga Mus- Muslim Filipino sa, sa Sharia Court. Maaari rin itong gumawa ng Public-Private Partnership Project para sa Muslim Filipinos.